Turo ko sa inyo guys yung bilihan ng mga gadget. Mura lang guys, dito oh. Dito po ito sa may Bacoor. Ayun guys, oh, nakita niyo po yung Ram store. Yung Ram store, ayan oh. Mura.
Ya, pahinga ko ya.
Mura, Ram store.
Ya, kuya. Ang oras na ya.
Alas singko. Mura guys, oh. Bilihan.
C C T V ah. C T V oh.
five three. five three.
Ah, manding, manding.
Ang laki ng discount.
Ah, manding, manding.
Maraming mura, no? Laptop two four. Computer two two nine. Cellphone one two. Up to seventy percent. Dito lang yan guys sa may ano. Dito lang sa may ano sa Pote. Dito oh, malapit sa may Iglesia ni Cristo. <coughs> Ang mura naman. Bilihan guys ng mga gadget, cellphone, laptop, <clears throat> speaker. Ang mura, no? Bisitahin nyo guys, dito lang yan sa may ano part ng Zapote. Dito sa may shortcut. Shortcut mismo. Itong labasan natin, papuntang ano po ito. Ah, Bacoor na. Yan. Ito yung mga galing Las Piñas. Yan. Yan yung, yan yung mga galing Las Piñas guys. O, di ba? Malapit lang. One time bisitahin natin yun guys. Iba-vlog natin sa loob. <clears throat> Daming mura eh, no? Pero mo cellphone, one thousand two hundred. Ano kaya yun? <clears throat> Medyo okay kaya yun. Tapos mga speaker, laptop, computer, two four lang. two nine naman yung computer. Bisitahin natin yan guys. Ayun, dito lang yung shortcut. Pag kayo nagmotor, daanan nyo lang yung shortcut guys. Yan, itong dinaanan natin, papuntang Las Piñas to, ayun oh. <clears throat> Ayan guys, oh, City of Las Piñas. Yan, din yung pa Las Piñas. Dito tayo pa Bacoor. Yan. Madali lang i-locate yung Ram store na yon.
So yun po ha. One time i-vlog natin, bibisitahin natin. Tingnan natin yung mga presyo. Okay. Thank you for watching. Hi guys. Malapit na tayo sa Ram Store. Malapit lang siya sa ano, Iglesia ni Cristo. Star Appliance Home. Mura lang ang cellphone, one four nine nine.
Ako maniwala.
Yan guys. Bisitahin nyo yan. Dito lang malapit sa Zapote. Zapote to yun, di ba? Bacoor.